Ayan na mga idol. <clears throat> Napakalambot na nito. Na, ayan na. Uy. Ayan mga idol. Ang lakas ng ulan mga idol, pero gagawa ako dito ng pinangat sa suka mga idol, pero parang sardinas ang gagawin natin dito, pangat sa suka. So testingin natin kung kaya natin gumawa ng ganong klaseng diskarte ng pagluluto sa pressure cooker mga idol. Tara, let's go! Game mga idols. Set na natin yan. Oh. Yan. Suka. Tapos asin. Paminta. Yan, paminta. Tapos oil. Yun. Dahil pangat sa suka, mga idol, gagawin natin parang sardinas. Lagyan natin siya ngayon ng tubig. Ayan. Tingnan natin kung mag-aala sardinas siya dyan mga idol. Let's go. Salang na natin.
Ano luto mo?
Ay, masarap ito. Ayan. Sa suka yan.
Hindi lang nilagay.
Check natin mga idol itong ating pinangat sa suka na kanina pa nakasalang. Tingnan natin kung ano nang resulta niya. Uy. Wow. Wow mga idol. May 2 oras na siya nakasalang mga idol. Tignan niyo naman, no? Tingin ko mga idol, okay na okay na to. Kumusta naman kayo? Kumusta naman kayo dyan? Napakasarap nito mga idol. Gawin nyo na rin to. Sigurado matutuwa si misis ko dito. Pangat sa suka na parang sardinas. Ayan na mga idol. <clears throat> Napakalambot na nito. Napakaganda pala. Ayan o. Uy. Ay, oh, wag kuya.
Ayan mga idol, napakasarap nito. Yan, inaatado-atado ko lang para pag hindi mo makain sa rep, kukuha-kuha ka na lang sa rep. Yan. Oh. Napakasarap mga idol. Ang itsura pa lang mga idol, ang sarap na. Grabe. Yan. Kaya siguradong siguradong gustong gusto ni Mrs. yung ginawa ko na yan. Ako, nadurog pa itong isa oh. Talaga napakalambot na eh. Ayan ang mga idol. Itong isa mga idol, nangalahati na eh. Tagal pa ba naman niluto yan mga idol? Oh. Lagyan natin ng sauce. Oh. Sauce mga idol. Ang sarap niyan. Kaya lang siyempre kinakailangan matyaga kang magluto mga idol. Sa kahoy ko naman yan inano. Ito mga idol oh, buto. Parang sardinas na mga idol. Thank you very much mga idol. Napakasarap, napakainam.